Nasampahan na ng kasong homicide ang isang pulis na tinuturong bumaril patay sa isang minor de edad sa nangyaring rumble sa Barangay Rizal, Palapala uno dito sa lungsod ng Iloilo. Ang biktima ay si alias Mikey, labing-sais anyos, residente ng Barangay Rizal, Palapala dos. Ang pulis na tinuturong suspect ay si alias Dandan, residente ng nasabing barangay at assigned sa Intelligence Division ng Guimaras Police Provincial Office. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Police Captain Roque Jimeno the third, officer in charge ng Iloilo City Police Station one, sinabi nito na tumutugma ang pahayag ng mga witnesses na ang nasabing pulis ang nagpaputok ng baril na tumama sa menor de edad. Sa pahayag naman ng pulis, sinabi ni Jimeno na nakarinig ito ng kaguluhan sa labas ng kanilang bahay. Maging ang bahay nito ayon sa pulis ay natamaan rin ng mga hinagis na botelya. Sinabi rin nito na nakarinig ito ng dalawang putok ng baril. Ito ang dahilan anya na lumabas ito sa kanilang bahay at nagpaputok bilang warning. Hinabol pa nito ang mga minor de edad na na-involve sa kaguluhan at binalikan ang biktima upang dalhin sana sa ospital. Ngunit hindi na nito naabutan pa. Pumunta ito sa police station upang klaruhin ang kanyang pangalan. Na-recover naman sa katawan ng biktima ang isang slug at may hematoma sa likod na bahagi ng kanyang ulo na resulta ng pagkahampas ng matigas na bagay. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng otoridad ang pulis at dalawa pang menor de edad.
Yung police, arrested na natin yan. So, nag-file na nga tayo ng homicide against sa kanya. And then yung minor na dalawa na hinuli din natin, i-turn over na natin yun sa C S W D O natin for proper disposition at uh, pag nalaman natin na, na ano, magpa-file din tayo ng case against sa dalawang minor.
Si Police Captain Roque Jimeno the third, ang officer in charge ng Iloilo City Police Station one. Balita mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Rezi Bordon para sa number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!